Patuloy na nakatutok ang lokal at pamahalaan at mga ahensya ng gobyerno sa NCR para sa epekto ng Super Typhoon Nando. Naihanda na rin nila ang iba't ibang mga essential na ipapamahagi sa mga sinalanta ng bagyo. Si Jenny Red ng PIA NCR sa detalye.
Tuloy-tuloy rin ang paghahandang ginagawa ng DSWD Field Office National Capital Region para tugunan ang epekto ng Super Typhoon Nando. Nakatutok sa operasyon ngayon ng Disaster Response Management Division ng DSWD Field Office NCR para sa koordinasyon para sa mga LGU sa mga kinakailangan tulong. Ngayong naka-high alert status ang kagawaran, nakahanda na rin ang family food packs, non-food items at iba pang pangunahing pangangailangan na ipapamahagi sa mga apektadong pamilya kung kinakailangan. Nakantabi rin ang quick response teams para sa mga nangangailangan ng deployment sa mga lugar na lubos na maaapektuhan. Nanawagan ng DSWD-NCR sa publiko na manatiling mapagmatsyag, sundin ang abiso ng kanilang mga lokal na pamahalaan at unahin ang kaligtasan ng kanilang pamilya. Samantala, nanawagan naman ng mga lokal na pamahalaan ng Muntinlupa at Pasig sa mga billboard owners na i-roll down na ang kanilang mga billboard ads at paalalahanan ng mga building contractors na siguraduhin ligtas ang kanilang heavy mechanical equipment. Jenny Red para sa Philippine Information Agency National Capital Region, nag-uulat para sa Integrated State Media.